Yan, babes eh.
Nag nagsestock na sa mga bisitang
Oh, babes, paano daw?
Hindi ako maka...
vlogger.
Hindi ka makakaakyat pag hindi magawa yung StreamYard niya.
Na-surprise ako. Na si Sisi Madis, kain na daw.
Naubusan ako na Bakit ako lang?
Siya lang ang nagutom.
Ako lang ba nagutom?
Si Mang Wino din.
Hi, guys.
Si Claire dyan. Si Mang Nanding, asan ang iyong plates?
Ay, sige, ah, mamaya.
Si Padre Damaso, kain-kain.
Sabi ni Babes, masaya sila, kumakain sila.
Ayan ang food.
Kain po, babe club.
Bakit malungkot ka, babe?
Hindi.
Kaya mo eh, papadala namin sa ano,
Ang daming food.
Nakamute. Ay, mag-stop yung live.
Nakamute ba tayo?
Ang daming food.
Oo, nakamute.
Food trip.
Ano, ayaw bumalaw kung ano.
Food trip of its.
Masarap to. ah. Saan ito binili?
Okay ba?
Yun na lang.
Huwag na daw eh kasi
Ay, ang dami.
pansit palabok.
I-troll ko muna.